Tapos na nga ang piyesta dito sa Barangay Tabog pero may mga natira pa nga ang pagkain na niluto pa nga nung piyesta. Si Michael nga ang nagluluto nga nito.
Fiesta.
Ang gagawin nga niya, patutuyuin nga niya sa sariling mantika hanggang maprito. Nasa loob nga ako ng bahay, lumabas nga ako kasi nagtatawanan nga sila at nanonood nga sila dun sa baboy. Na-curious nga ako sa kanila kaya napalabas nga ako.
Ko.
Huling dede na nga to ng mga biik kasi ihihiwalay na nga sila sa nanay nga nila. Ililipat na sila dito sa kabilang kulungan para nga masanay na nga sila na hindi na nga sila dumidede sa nanay nga nila. Alas nuwebe na nga to ng umaga at back to reality na nga yung mga nakatira nga dito.
To.
Habang nag-aantay nga kami dun sa niluluto nga ni Michael na pang-almusal nga namin. Wala nga kaming ibang pinagkukwentuhan kundi yung mga nakita nga namin sa sayawan nung araw nga ng bisperas at piyesta.
Wala.
Si Mary Jane nga at saka si Jinea, aalis nga sila papunta naman ng Gata. Kasi pupuntahan nga nila yung lolo nga ni Jinea.
Ta.
Tatay nga yon ng papa nga. Hindi naman sila magtatagal doon kasi gusto lang din naman nilang dumaan bago nga kami umuwi nga ng Maynila.
Niya. Pagla.
Pagkaluto nga ni Michael doon nga sa ulam, kumain na nga kami ng sabay-sabay. Hindi nga lang na-achieve nga ni Michael yung gusto nga niyang mangyari doon sa baboy.
Bay.
Na maprito nga sa sariling mantika kasi nga may sarsa pa nga yung baboy kaya ang nangyari parang nasunog lang doon sa kawali yung sarsa niya.
Boy.
Pero nagmantika naman din sana siya. Anyway, kahit hindi naman niya na-achieve yung gusto niyang gawin doon sa baboy. Nasarapan naman kami sa almusal nga namin kasi sabay-sabay nga kaming nagsipagkain. Meron pa rin ngang natirang embutido kaya yung pa rin nga yung inulam din namin. Pagkatapos nga namin kumain, paikot-ikot na nga lang nga ako dito sa bakuran nga nila nanay. Si Mary Jane nga at saka si Jinea, paalis na rin nga sila.
Si
Yung lugar na pupuntahan nga nila, isla nga siya. Kaya bangka nga yung sasakyan nga nila. Sinasama nga sana ako ni Mary Jane, sabi ko lang kasi napapagod nga ako. At marami pa nga akong kailangang ayusin.
Un.
Unang-una nga sa listahan ko yung pag-e-edit nga ng video at saka pagbo-voice over. Sabi kasi nga niya sa akin, marami nga akong maiba-vlog nga doon.
Sabi.
Sabi ko nga sa kanya, next time na nga lang nga din kasi hindi ko rin talaga kakayanin yung time ko.
Ko.
Gumawa din nga si nanay ng buko salad. Kumuha nga kami ni Jinea ng isang plastic nga at pinagsaluhan nga namin. Bandang tanghalian naman nga namin, bumili nga si nanay ng isda kasi sobrang nagsawa na nga siya sa mga karne, sabi nga niya.
Niya.
Sinabawan nga lang nga niya to at nilagyan nga niya ng kalamansi. Yun nga, simpleng lutuan nga lang nga yan dito sa probinsya pero mas nalimutan ko na nga kung anong tawag nga sa isda nga.
Sarap.
Sarap na sarap din nga kami ni Elena kasi nga tong isda nga na to malaman nga.
Sarap to. Nga.
Pagkatapos nga namin kumain, nagpababa nga ako ng kinain ko din. Pumunta nga ako sa kwarto at nakatulog nga ako. Parang dalawang oras din nga akong nakatulog. Bandang alas kwatro naman ng hapon, niyaya nga ako ni nanay na pumunta nga ng Banwa para nga mamili.
Log.
Pinuntahan nga namin si Edison, yung pinsan ko nga.
Pinili.
Kasi siya yung magdadrive sa amin papunta nga ng Banwa. Mag-island hopping nga kami kaya pupunta nga kami ng palengke para nga bumili nga ng mababaon nga namin. Habang nagbabiyahe nga kami at nakikita ko nga yung kapaligiran, nalulungkot nga ako kasi uuwi na naman nga kami ng Maynila at back to reality na naman kami.
Nalulung.
So yun nga, wala na naman akong ibang haharapin kundi biryani.
Nakakatuwa nga kasi nga kahit andito nga ako sa probinsya, may mga nagme-message pa rin nga dun sa page nga namin na o-order nga sila ng biryani.
Siguro
Pero hindi rin nila nakita yung post ko nga sa page nga namin na magko-close nga ako ng one week. So yun nga, sa mga nakamiss nga ng biryani nga namin, don't worry kasi pauwi na rin nga ako ng Maynila mga ilang araw na lang. So yun, pagbalik ko nga, iba na rin nga yung itsura nga ng store.
So yun. Nakarating
Nakarating na nga kami dito sa palengke. Puro isda nga yung binili nga namin ni nanay kasi talagang nakakamiss yung isda kapag puro sunod-sunod na karne nga yung kinakain. Bago nga ako umuwi, dumaan nga muna ako dito sa bilihan ng mga souvenir item. Kasi nagpabili nga si Mary Jane at saka si Elena ng scarf kasi gagamitin nga nila sa pag-island hopping nga namin. Pati na rin nga pagbiyahe pabalik nga ng Manila.
Mabilis
Mabilis lang din naman kaming nakabalik nga dito sa bahay.
na
Abutan na nga lang nga din namin na kinukuha na nga yung videoke na inarkila nga nung piyesta. So yun na guys, hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!